Kung napanood mo na ang pelikulang Diary of a Wimpy Kid, malamang ay alam mo tong eksena sa puno. Dahil yung child actor na gumanap bilang Bush dito ay nakapatay pala ng tao sa totoong buhay. Nakakagulat, di ba? At ang pangalan niya ay Ryan. Siya ay 6 years old at taga Squamish, British Columbia. Bata pa si Ryan pero alam na niyang gusto niyang maging aktor. Ay isang araw ay nag-audition siya para sa isang commercial. At boom, nakuha niya agad yung role. Tuloy-tuloy lang siya at kalaunan ay nakakuha siya ng maliit na role sa isang TV movie. At hindi nagtagal ay napasama na rin siya sa iba pang pelikula at mga palabas sa TV. At sinasabi ng mga tao ay, "May mararating ka, bata." Tapos mga ilang taon ang lumipas, mga 12 years old na siya noon, ay nakakuha siya ng maliit na role sa pelikulang Diary of a Wimpy Kid. Siya yung batang gumanap bilang Bush sa school play. Maliit lang ang role niya sa pelikula, pero malaking bagay ito para sa kanya. Kaya tuloy lang siya sa pag-arte ng mga maliliit na role kung saan-saan. At kalaunan pagkalipas ng ilang taon ay nakuha niya ang lead role sa isang pelikula. Kaya parang gumaganda na talaga ang takbo ng career niya sa pag-arte. Nakakuha rin siya ng maliliit na role sa palabas na Falling Skies at isa pa na tinatawag na iZombie. Pagkatapos ay napasama siya sa dalawang episode ng Supernatural. At pagkalipas ng 4 na taon ay napasama siya sa isang episode ng Riverdale.
He told the police he did it to protect me, but it wasn't him.
At maganda lahat ng ito para kay Ryan. Pero ito ang totoo tungkol sa lahat ng pag-aarteng ginagawa niya. May trabaho siya, nakakakuha siya ng mga role dito't doon. May mga promising na proyekto. Pero hindi niya makuha yung mga A-list na role na gusto niya. Parang kahit anong gawin niya ay hindi siya nagiging sikat na movie star. At dito na nagsimulang bumigat ang loob ni Ryan. At hindi nagtagal ay sobrang naapektuhan na siya. Parang nade-depress na talaga siya. At sobrang hirap nun para sa kanya. At by the way, madalas talaga itong nangyayari sa mga aktor. Iniisip nila na ang pagiging malaking Hollywood star ang tunay na sukatan ng tagumpay. Imbes na makita ang sarili bilang isang working actor na may tuloy-tuloy na trabaho kahit maliit lang ang mga role. Kaya tulad ni Ryan, kapag hindi nila naabot ang kasikatan gaya nina Timothée Chalamet o kung sino man, ay parang feeling nila failure na sila. Imbes na isipin nila na nagtatrabaho at ginagawa nila yung passion nila sa job. Na isang bagay na hindi naman nabibigyan ng chance ang karamihan. Like para sa akin, astig na naging parte siya ng Diary of a Wimpy Kid, Falling Skies, at Riverdale. Para sa akin, maganda na agad ang resume niya, lalo na sa edad na 21. Para sa akin ay tagumpay na iyon. Pero mukhang hindi ganun ang tingin ni Ryan. And for some reason ay hindi sinabi ni Ryan kahit kanino ang tungkol dito. Tinatago lang niya at nagpapanggap na okay ang lahat. At sa panahong ito ay pumapasok na rin siya sa college. At sa college ay nahihirapan din siya. Malungkot siya at iniiwasan na rin ng ibang tao. At nagsisimula na siyang makaisip ng mga sobrang masasamang bagay. At para malabanan iyon, ay naging sobra ang pag-inom niya ng alak at paggamit ng droga. Hanggang sa lalo pang lumala ang sitwasyon ni Ryan. Dahil nagsimula siyang gumugol ng mas maraming oras sa internet, lalo na sa dark web na talagang delikado at magulo. At mukhang nahilig siya sa panonood ng sobrang bayolenteng mga video. Marami sa mga video na ito ay tungkol sa mga taong pinapatay. Yun ang pinapanood niya buong araw. Hanggang sa sobrang sama na ng mental state niya, ay tumigil na siyang pumasok sa klase. At dahil sa lahat ng ito ay naiisip na niyang tapusin ang sarili niya. Tapos naiisip na rin niya kung ano kayang pakiramdam ang pumatay ng ibang tao. Gaya ng sinabi ko, sobrang dilim na talaga ng mga naiisip niya. At dumating sa punto na gumawa siya ng plano. Isang plano para pumatay ng tao. Pero yung gusto niyang patayin ay hindi lang basta kaklase o kung sinong taong kakilala. Ang gusto niyang patayin ay ang Prime Minister ng Canada mismo, si Justin Trudeau. Plano niyang magmaneho papunta sa tirahan ng Prime Minister. Barilin ang lugar, tapos sunugin ito. Hindi rin malinaw kung bakit si Trudeau ang pinili niyang target. Hindi naman mukhang interesado sa politika si Ryan. Pero sa kung anong dahilan ay galit na galit siya kay Trudeau. Basta, pinag-isipan niya tong planong ito at oo, plano talaga niyang gawin ito. Tapos pumunta siya sa store at bumili ng bagong rifle. Pero ito ang problema pagdating sa planong ito. Hindi matigil ni Ryan ang kakaisip sa nanay niya. Na tatawagin na lang nating nanay. Si nanay ay isang mabait na babae na kasama pa rin niyang nakatira. At mula noon ay sinusuportahan niya ang pangarap ni Ryan sa pag-aartista. At iniisip ni Ryan na kung papatayin niya ang Prime Minister, ay lalabas ang pangalan niya sa lahat ng balita at malalaman ng nanay niya na mamamatay tao ang anak niya at masisira ang buong pagkatao niya. At ayaw ni Ryan mangyari yon. Ayaw niyang mapahiya o masaktan si nanay dahil sa kanya. Kaya naisip niya na ang pinakamabait na pwede niyang gawin, which is ang patayin muna si nanay para hindi nito malaman ang gagawin ni Ryan. Si nanay ay madalas tumugtog ng piano at kapag tumutugtog siya ay buo ang focus niya sa music. At si Ryan ay may ginagawang parang ensayo sa plano niya. Palihim siyang lalapit sa likod ni nanay habang tumutugtog ito at itututok niya ang baril sa likod ng ulo niya. At kunyari siyang bumabaril. At si nanay naman ay wala siyang kaalam-alam sa ginagawa ni Ryan. At nung dumating na ang araw na gusto na niyang gawin ang mga plano, ay nasa piano si nanay at masaya siyang tumutugtog. At doon na kinuha ni Ryan ang rifle niya. Palihim siyang lumapit sa likod ng nanay niya at itinutok niya ang baril sa ulo nito at kinalabit niya ang gatilyo. Bang! Bumagsak si nanay sa sahig. At patay na siya. Tapos sa kung anong dahilan ay kinuha ni Ryan ang GoPro niya at binuksan ito. At nagsimula siyang mag-record sa sarili niya. Sabi niya, "Hey, pinatay ko si nanay." Tapos tinutok niya ang camera para ipakita ang katawan ng nanay niya. At kahit gaano ito kabaliw tingnan, mabigat pa rin ito para kay Ryan. Kailangan niyang mag-relax. Kaya lumabas siya at bumili ng beer at droga. Tapos pagbalik niya sa bahay ay nag-relax lang siya at nanood ng Netflix ng ilang oras habang nakahandusay pa rin ang katawan ng nanay niya sa sahig. At bago siya matulog, ay tinakpan niya ang bangkay ng kumot. Kinaumagahan ay handa na siyang gawin ang pangalawang parte ng plano niya. At ito ay ang patayin si Justin Trudeau. Kaya nilagay niya sa sasakyan niya ang tatlong baril, maraming bala, mga Molotov cocktail na siya mismo ang gumawa, gamit pang camping, at nakaprint na Google Map papunta sa bahay ni Trudeau. Tapos ay umalis na siya at nagmaneho siya ng ilang oras, mga 150 miles ang layo. Habang nagmamaneho siya ay nagsimula na siyang mag-isip ng malalim tungkol sa gagawin niya. Yung tipong seryoso ba siyang tatawid ng buong Canada para patayin ang Prime Minister? Kasi, tingnan mo yung mapa, sobrang layo nun, halos 45 hours ang biyahe. Kaya nagsimulang magbago ang isip ni Ryan. Nagsisimula na siyang mag-isip kung ano pa ba ang iba pang pwede niyang gawin. Tulad ng, babalik na lang siguro ako sa school at papatayin ko lahat ng tao doon.
O kaya, pupunta ako sa Lions Gate Bridge sa Vancouver at papatayin ang mga tao roon. Kaya sa kung anong dahilan ay bigla siyang nagdesisyong bumalik. At nung nagsimula na siyang magmaneho pabalik, ay dito na nagiging mas kakaiba ang mga nangyayari. Kasi habang nagmamaneho siya ay lalo pa siyang nag-iisip tungkol sa lahat ng ito. Gusto ba talaga niyang pumatay ng mga tao sa school nila? Or sa tulay sa Vancouver? At mukhang ang sagot ay hindi. Kasi imbes na gawin yon, ay dumiretso siya sa Vancouver, sa mismong presinto ng pulis. Lumapit siya sa pulis na nakapark at sinabing, "Hi! Pinatay ko ang nanay ko!" Hindi klaro kung bakit biglang nagbago ang isip ni Ryan. Parang ang gulong-gulo ng utak niya. Gusto niyang magpakamatay. Tapos bigla siyang may planong patayin si Trudeau. Pero kailangan daw muna niyang patayin ang nanay niya. Tapos bigla na naman siyang nagbago ng plano. Naisip niyang pumunta sa school o sa tulay para doon gawin ang krimen. Sobrang gulo ng mga plano niya, lalong-lalo na ang pag-iisip niya. Pero anyway, dahil nga ay sumuko na siya. Kaya ayon. Boom! Hinuli siya ng mga pulis. Wala akong mugshot niya, pero artista siya. Kaya ito ang headshot niya. Sa huli ay umamin siya sa second-degree murder. At hinatulan siya ng habang buhay na pagkakakulong.